Guys, mayong adlaw, mayong hapon kanaton tanan sa nanang pod mi diri ron sa Morong. So sumama sila oh. So mayroon din kami parating mga bisita, yung mga pinsan namin, sila Iva at saka sila Lang Lang. So ayan sila.
Hindi pa tapos yung kubo namin, guys.
Hindi pa tapos yung kubo namin pero may mga bisita na kami. Yung iba hindi nindian muna namin. Para kami naglalaro, guys. Andito yung mga pinsan ko oh.
Wala si Uncle karon.
Yan, nagluto sila ng pansit, mag-barbecue. Nara siya. Luto kami ng pansit. Parang mara kaming mag-feast. <laughs> Nagdula-dula mi dire kanang kuan basta Tagalog pa bay sa tawag Tagalog, baybayan. Sa Bisaya kay dula-dula.
Ayo.
Ayo ayo. Wow.
Kuya,
Tapos magisa ng pangpansit. So, nga ignorante sa lupa, guys. Oh, akala naman siguro niya buhangin yan. Huy! Buhangin ba yan?
Ay, wala na tong ano ninyo, no? Yung pang ano-ano. Wala na. Na ito laruan si
Ayan, nagluto pansit, nag-ihaw. Hop!
Pangit naman ang picture nila.
Ihaw, ihaw, luto pansit. Yan. <laughs> Sa bukas na lang magbubong.
Ano ba yan? Bakal yan.
Barbecue.
Sige, hayaan mo, hayaan mo.
Oh, kaya nga nagdala mo ko daan ana for that kay
Murag kulangon ang uling. Nana ni mga gustusan karon.
Unsa din ang kuan sa ano, sa views?
Di na Nawalan siya ng control.
Kita.
Oh, ang kita.
Views Views tapos kailangan ano, humanon ang full video. Hindi sila magano ng views. Oo.
Ang tapos ilan din nanood ganun.
Kung ilang minutes Ilang minutes, love?
Kailangan maka 3 minutes. Di ba nakauntit kahit marami kang views doon tapos hindi naman nila tinapos.
Oh, talaga sayang.
Yung minutes kasi yun.
Pero kung gusto mo talaga ma-monetize yung reels mo, huwag mo lagyan tugtog. Di ba, Lot? Ang dami ng ano niyan.
Kasi pag dati di ay magkuan ganina.
Kalan?
Alis ako dito.
Parang kuan ba?
Hindi mga nagungog. Iiwan naman nangawala dito. Atras na yan.
Musa man yun sa manang Hilin, kaya malalaman nila yun. Relax ka lang.
Sabi ko sa'yo eh.
Bisag wala ta.
Hala. Gabo, may ka nang punasan mo muna yan. Ah, wipes yata.
Ako, be. Dito ka.
May wife ba
Ah, kiyanin mo, Gab, kiyanin mo.
Matulogin mo muna. Ay, hindi. Pagmeriendahin mo muna yan.
Sana maluluto na tong pansit. Merienda muna tayo. Pansit. Yan. Food trip na naman dito sa Bukid. Let's go. Let's eat.
Ibig sabihin, pag pabalik kami, hindi na namin dadaanan yung ano, no? Hindi doon kayo ulit.
Tanay. Si Jake yung pamilya niya, taga Baras. Tapos yung bahay namin talaga ni Tanay.
Picture pa talaga. Gutom na mga tao. So naman eh.
Wala na tayo.
Hindi lang katag-iya ka sa farm, madam.
Patingin ako din eh.
Kain na, guys.
Wala ka.
Hindi maka ano.
Nakulit na kasi ako eh.
Ayaw.
May na nga.
Ayun na nga.
Idrel. May na signal?
Ina. Mga bago ba?
Sa'yo malaking pala.
Diyan lang yung scatter.
Sa'yo malaking pala, no?
Di, takpan lang lang. Takpan lang. Ayaw ko kape mo.
Dad, Naka-video si Valerie. May magko-comment yan sa inyo nakaganon, no? Weh, di nga.
Bahay niyo?
Ha?
Hindi, ikutin mo lang sa bahay ni Lolo, Dan. Makikita mo may mga baka may meron. Ikutin mo lang sa bahay.
You know.
Pwede nga.
<laughs> Assuming na ka na video ba? Assuming na kayo muna to. Naka-video ang cute, guys. Yan, bonfire. Umuwi na pala yung mga pinsan ko kasi madilim na. Yan. Ay, dito kami matutulog. Tagay-tagay sila dyan. Yan. So, ito yung paligid namin. Yan. So, malilikop na rin to bago mag Holy Week. Guys, inom-inom sa bukid. Uy, si Disney Princess. <laughs> Uy, Disney.
Terno ba yan ang sanina og iyang duyan?
Disney ka lang hari ka, princess.
Ha? Buksan mo.
Tagay-tagay muna.